Ay, bisitahin natin tong super hybrid rice ng Jackpot. Uh, Jackpot Leads. Jackpot Leads one oh two, no, mga hybrid. Ganda. Ganda ng prep, uh, land preparation nila, oh. Mga hybrid, ah. Ganda. Mukhang malambot yung ano, malambot yung lupa. Oh. Kaya lang may mga herbicide, oh. May mga tumutubong herbicide dito sa gawin dito. Dami. Ayun, oh. Yung antena. Magandang araw mga ka-hybrid, LAKBAYFARMVLOG, nagbabalik muli sa aking YouTube channel. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe, pa-hit na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong uploads at mga videos ko. So ngayong araw mga ka-hybrid ay nandito po ako ngayon sa bayan ng uh, Bacayao, Guimba, Nueva Ecija, no, mga, mga ka-hybrid. So ngayon, nandito ako ngayon mga ka-hybrid ay ipakita sa inyo yung uh, super hybrid rice na kanilang ipinunla dito ng Jackpot one oh two ng Leads, no, mga ka-hybrid. So titignan natin yung uh, pagkakatubo ng kanilang uh, tina-, uh, pinunla na super hybrid rice na Jackpot, no, mga ka-hybrid. Pero ngayon mga ka-hybrid ay bago, bago tayo magpo-proceed sa mga katanungan ng ating mga ka-farmers, ay isa-shoutout ko muna si uh, uh, Mike Santos, shoutout sa iyo, at si uh, Leonardo Garcia. Sila po yung mga masugid na subscriber natin na palagi po naka-update sa ating channel, no, mga ka-hybrid. So ngayon, balik tayo sa ating topic ngayon na marami po ngayon na, na mga ka-farmers natin na nahihirapang magbunot sa kanilang punlaan, no, mga ka-hybrid. Ay siyempre, ano nga po ba yung dahilan kung bakit po sila nahihirapan o bunutin ng kanilang mga punla dito sa kanilang area, dito sa kanilang uh, uh, punla, no, mga ka-hybrid. So titingnan muna natin mga ka-hybrid yung uh, crop standing ng kanilang punlaan, kung maganda po ba at maraming damo. Yan mga ka-hybrid. Samahan nyo ako mga ka-hybrid, tingnan natin. So tara, let's go. Yo, what's up mga ka-hybrid at mga ka-farmers natin dyan. Nandito ako ngayon sa bayan ng uh, Barangay Bacayao, Guimba, Nueva Ecija. So titingnan natin ngayon yung kanilang punlaan na Jackpot uh, one oh two ng Leads, no, mga ka-hybrid. At titingnan natin yung mga herbicide na pwede natin makita rito, no, mga ka-hybrid. So ngayon, titingnan natin. Ay medyo Marami ng herbicide na tumutubo, no, mga ka-hybrid. So isa-isa natin yung herbicide na yan. Ano po ba yung nakikita nating herbicide ngayon dito mga ka-hybrid? Napapansin nyo mga ka-hybrid, no? So kundi yung antena, ayan, no? Yung parang panilaw nila, uh, yellow green. Maraming mga herbicide na tumutu tumutubo, no, mga ka-hybrid. So itong area na to ay dito nila itatanim yan mga ka-hybrid. Yan hanggang doon. So yan mga ka-hybrid. So ngayon, ayos naman yung kanilang land preparation sa kanilang punlaan, no, mga ka-hybrid. So mapapansin natin ngayon yung ay dito, tingnan natin dito. Yung inches mga ka-hybrid, centimeter nung kanilang uh, distance, no? Medyo uh, tama naman, no? Nasa ano yan? Nasa mga twenty yan. O hindi lang, mga thirty centimeter yan lang ang ano niya. Pero tingnan natin yung herbicide na tumutubo rito mga ka-hybrid. Ito yan. Ito yun. Ito. Ito yung herbicide na kalimitan tumutubo sa ating punlaan. Pag ito itinanim natin ay magiging antena to mga ka-hybrid. Pagka ganitong uh, uh, stage na, mga siguro mga day ano na to, mga day fifteen na to. So pwede pa rin itong puksain hanggat uh, hindi pa lumalaki. Pag day ano na to, eighty, ninety, ay mahirap na itong puksain ng mga ka-hybrid. Yan. So napansin ko, madaling bunutin yung kanilang punlaan. Ay yung kanilang tanim. Oh, madali. Hindi katulad doon sa mga iba ay napakahirap bunutin, no, mga ka-hybrid. So dako na tayo dun sa topic ngayon, bakit daw mahirap bunutin yung uh, punlaan, ay yung tanim nila, ay yung pinagpunlaan. Dahil kalimitan kasi two to three days kailangan ma-maintain natin yung tubig, no, para hindi po uh, tumigas yung lupa. Yan mga ka-hybrid. Ayan, two to three days kailangan maintain mo ng tubig. Ito, na-maintain ng tubig to mga ka-hybrid. Oh. Kaya napansin ko, bumunot ako ng sample na isa, yung herbicide na yon, eh madali, malambot. Hindi ganun kahirap bunutin, no, mga ka-hybrid. So unang-una na itong gagawin mga ka-hybrid, eh yung sa amin kasi mga ka-hybrid ay in-applyan kasi namin ng amo yon mga ka-hybrid. Apan na uh, babad, tapos uh, nag-spray kami ng herb ng amo pa rin na ika day fifteen. Kaya ang dahilan ay malambot po yung resulta ng uh, pagbubunot ng mga punla namin mga ka-hybrid. Doon sa S L nineteen, no, mga ka-hybrid. So ayan. Punta tayo rito. Tsaka Pangalawa nating uh, isang technique para hindi ano mahirap bunutin ang ating mga punla mga ka-hybrid. So unahin natin, no. Upon uh, pag uh, kayo po ay magla-land preparation, kailangan pinong-pino. Pinong-pino yung pagkaka uh, land prep nyo mga ka-hybrid. Pangalawa, pagka sa land preparation, kailangan two to three centimeter yung taas niya. Kaya katulad nito. Ayan. Kaya katulad niya, kaya lang medyo matigas na yan, no? Walang tubig. Pagka binunot yan, medyo matigas yan. Hindi katulad dito, malambot. Ayan, oh. Sumampol tayo ng isa puno doon, malambot yun mga ka-hybrid. So yun, two to three centimeter dapat ang taas niya. Ipoporma yan two to three. Tapos pangatlo ay pwede po kayo mag-basal application dito mga ka-hybrid ng organic uh, fertilizer, no mga ka-hybrid, yung mga foliar na pwede nating i-spray natin. Katulad yun, amo, no mga ka-hybrid. Pangatlo na diskarte dito mga ka-hybrid ay mag-apply po kayo ng ammonium sulfate. Yung iba kasi triple urea, yan mga ka-hybrid, matapang kasi yung mga yan. Yung ammonium sulfate mga ka-hybrid, maganda po yun sa lupa. Tapos samahan mo ng uh, organic fertilizer, no mga ka-hybrid. Yung uh, uh, to the, uh, basal application, tapos bago ka magsabog ng punla, apply mo na kagad ng organic. Tapos after after one week is uh, mag-apply ka ng ammonium sulfate. Tapos kung gusto mo naman mag-apply ng ng amo, o yung kahit yung amo maganda rin yun, no mga ka-hybrid, mag-spray ka, mag-spray ka rin, no, ika day fifteen. Yung sa amin day fifteen nag-apply kami kahit hindi na kami ng basal. Maganda yung bunot, hindi siya putol-putol, hindi katulad yung iba putol-putol, no mga ka-hybrid. So yun yun. Tapos maintain mo yung uh, maintain mo yung tubig ng every two to three days. Kailangan basa, hindi yung tuyo. Pat katulad nito, medyo tuyo to. Ayan, bibiyak-biyak. Pagka sa ganitong punlaan, kailangan hindi biyak-biyak. Matigas na yung lupa. Kailangan maintain mo yan. Kailangan ma-maintain mo yung walang biyak. Para po pagka binunot, hindi ito mabub- hindi mapuputol ng mga ka-hybrid. So katulad dito mga ka-hybrid, ay pares nito ay maganda yung Kanilang uh, pagpapaland preparation dito. So maintain lang ang tubig, hindi ganun katuyo. So yun, sapat na para hindi ito uh, matigasan ng lupa, para dahilan para mabilis, uh, madaling bunutin, no mga ka-hybrid, ito mga punla. So yan mga technique na uh, pwede natin gawin, no. So iwasan natin mga ka-hybrid yung matuyuan itong lupa na ating pagpupunlaan yan mga ka-hybrid. Isang pang isang pangalawang mabisa rin ginagawa ay mag-apply po tayo ng organic na uh, na pwede nating i-basal dito sa ating punlaan, no mga ka-hybrid. Pagka ito'y binunot ay talagang yung katulad sa amin, in-apply namin ng organic na amo na plant growth enhancer, ay talaga naman napakadali lang bunutin. So yan lang mga ka-hybrid yung uh, yung po pwede nating magawa rito sa ating punlaan. So marami pa rin ng kamalian yung ating mga farmer dahil uh, minsan may mga na-encounter tayo na mahirap bunutin talaga. Pag uh, yung ibang tao nga bumunot, hindi basta common nagpa-land preparation ka ay ayos na. Kailangan maganda yung pagbubunot para yung mga ugat hindi po maputol, para pagka itinanim mo yung mga ka-hybrid, uh, transplant natin yon, ay maganda yung tubo, no mga ka-hybrid, pagdating sa uh, vegetative at buntis stage, no mga ka-hybrid. Hindi siya maapektuhan para yung ugat dire-diretso, hindi mag uh, maapektuhan ng uh, anumang sakit, no mga ka-hybrid. So yan, sulyap pa. Yan. So yan lang mga ka-hybrid, yung update ko po sa inyo sa ating topic ngayon kung bakit uh, nahihirapan po uh, bunutin yung ating mga punla sa ating area, no mga ka-hybrid. So yun, uh, step by step, at yung may mga pagkakamali natin mga ka-farmers, ay dapat ay mag-apply tayo ng uh, organic, no mga ka-hybrid, sa basal, tapos maintain ang ating tubig. Huwag natin uh, iwasan natin matuyuan ang ating uh, punlaan, no mga ka-hybrid, para hindi may para maiwasan din yung pag yung ano yung biyak-biyak na lupa. Pagka hindi mo na hayaan mabiyak yung lupa na para tas papatubigan, basta two to three days o five, uh, four days, pero basta ma-maintain mo yung tubig, no mga ka-hybrid. Yun lang yung diskarte mga ka-hybrid para uh, mabunot ng maayos yung ating punla, para hindi masira yung ugat, para pagka ito'y transplant ay maganda mabubuhay ito mga ka-hybrid. Hindi katulad yung iba mamamatay tapos mag magsusugot na naman tayo ng ano panibago, no. Siyempre doble trabaho yung mga ka-hybrid. So yun ang mga ka-hybrid, update dito sa Jackpot Leads. Jackpot one oh two, no, mga ka-hybrid ng Leads Super Hybrid Rice. So yun lang, ingat at God bless.